Na paano ka, madam?
Ah, wala naman kasi lagi akong nagbubuhat sa work.
So, napacheck up na to, ma'am?
Oo.
Ano sabi?
Wala naman daw akong sakit, eh, sabi.
So, walang nakita sa ospital?
Wala, nagpa-MRI pa ako.
Legit? Walang nakita?
Wala, sabi sa akin diet lang daw, exercise, gano'n.
Dito.
Yellow. Ay, natigsabi ng managan ko din. Puro da kami ko. Ah, okay.
Palakas pa po?
Opo.
Yeah. Yeah.
Balik po kayo ate.
Yeah.
Ano to, babad na? Diyan? Pasok po kayo dito ate ah, sa loob.
Kumukulo na daw.
Hmm.
Pwede pong ano, magdala ng
Opo. Opo.
Yun ah. Gamin nga kitang kami makakonect tayo nga nang ah, pinilit ko ni Kelly nga i-roaming na kami. Naka-roaming.
So, medyo common na to sa team namin, yung pag nakaupo na matagal, paglakad pilay. Sabi ni Marvin, yan daw yung case. So, na paano ka, madam?
Ah, wala naman kasi lagi akong nagbubuhat sa work.
Ano pong trabaho niyo?
Ano, nagtitinda ng mga damit.
Kinabahan ako, akala ko nurse. <laughs> yung itsura ni mami, oh. Pang nurse eh.
Ter terno.
Terno eh. Oh.
Yun, napupuwersa kasi 30 kasako ang binubuhat ko everyday.
Ukay.
Overruns.
Oh, branch. Ay, oh, magaganda yan, oh. Maganda ko yung jacket, ma'am.
Napag-work ko. Tumigil na ako mag-work, eh.
Ay, ano ba yan? Nakakaasar to si ma'am eh.
<laughs> Kasi nahirapan na ako, eh.
Ay, ilan buwan na ba yan? Na ganyan ka?
Matagal na rin.
May taon na?
Hmm, siguro, oo. Meron na.
Kailan ka lang huminto?
Siguro ano na, lagpas 1 year na.
Maganda sa nakita dun, di ba?
Hin hindi naman akin yun, sa boss ko.
Ah, okay, okay, okay. So, napacheck up na to, ma'am?
Oo.
Ano sabi?
Wala naman daw akong sakit, eh, sabi. Ano.
Ah, so drama mo lang yung ano, pilay-pilayan?
Hindi.
<laughs> Hindi, joke lang. Joke lang. Ito naman si madam eh. So, walang nakita sa ospital?
Wala, nagpa-MRI pa ako.
Legit? Walang nakita?
Wala, sabi sa akin diet lang daw, exercise, gano'n. Sabi. Sabi ko inaway ko na nga yung doktor sabi ko.
Hindi ka masyadong mataba. Ako na nagsasabi sa'yo. Hindi ka masyadong mataba para pilayan ng ano, sinasabi nilang overweight.
Ang iniisip ko baka dahil din dati kasi nag-swimming kami, pero matagal-tagal na.
Sa... Mm.
Nagpa-slide kasi ako sa pambata.
Okay.
Baka yun, eh, kasi parang tumama yung Hindi eh.
Eh di sana nakita sa MRI, no? Hindi nakita.
Wala eh.
Oh, yan ah, hindi daw nakita sa MRI. Kamay naman natin yung tatrabaho.
Walang walang sinabing
Nagpa-PT ka?
PT?
Oo.
Hindi.
Pregnancy test. Joke lang.
Therapy.
Ah, oo, nagpa-therapy.
Pa-therapy ka, ma'am. Ilang session? Marami rin.
Oo, ano, every other day bumabalik ako.
For how many months?
Sa ano, siguro ano lang mga 2 months yata.
Ano, two months din yun.
Oo.
So, ginastos na talaga siya, no? Manghihilot, nakaram, nakarami ka na rin.
Hindi.
Sige, dapa ka na. Tagal ka ng t-shirt, ma'am. <clears throat> So, walang binigay na sakit yung doktor.
Wala.
Wala. Walang findings.
May ilang taon na itong sakit mo?
Kaya nag-pandemic?
Mga five years, ganun.
O parang
Mm.
Magjowa kayo.
Ah, oo.
Pakita yung jowa, pakita yung jowa. Pakita yung jowa.
Uy, 'wag.
Yee! Si ma'am, baba po na kamay.
Ang jowa ko yung kikiss kayo. Malamang.
Oh, matagal na kami niyan, 27 years.
Jowa yan eh. Oh, 27 years. Panis!
Eh?
Panis ang KathNiel.
Mm.
Hala, ang tagal yun. Ay, ito, dito galing, oh.
Mm.
Yan, oh.
KathNiel, 11 years lang eh. Oh.
Buti na lang hindi ito bumaluktot. Okay naman. Kaya. Kayang-kaya. 100%. Okay, simulan natin. Wag, wag na lang kayo umasa sa isang session kasi ma- medyo matagal-tagal na siya eh.
Mm.
Di, bomba! Bin! Grabe. Daming tama. Sana malambot. Pasok.
Ihi po. Bawal na po sir.
Huwag na, huwag na.
Nandito na po sa loob.
Pwede yan, sir. Kami naniniwala dyan, dyan, Paul. Ganyan talaga yan kasi dumadali ng 52 years old dyan eh.
Ano mo? Ano dyan sir?
Tirador yan.
Hindi kita papasukan pagpasok ko.
Hin- Hindi lang anak, kuya. Kuya, hindi lang anak. Mag-ina. Mag-ina binabanatan yan.
Hindi.
Ay, ay pumasok. Paul.
Sabi ko sa'yo eh, di ba? Nakita ko yung sir.
Malambot, malambot, Paul.
Kaya kumpare ko yung papa ni Julie.
Sana lang.
At nung tinanong ka, kamusta, kamusta pare? At sinabi mo, okay naman yung anak mo dito.
Hindi ko ka-cut yan ah.
Nagulat ako. Okay lang pre. Ikaw.
<laughs> si Banat, wala na. Ito naman, hindi naman inirapan yung tama niya.
Ay, ito ah. Sa GC, sinend ko.
Malambot, malambot.
Malambot siya.
Mm.
Buti na lang.
Siguro nung nagkatama na siya, hindi na siya namuwersa ng namuwersa.
Ay, ang sarap.
Yung...
Hindi na kasi nabubuhat eh.
Ang sarap matulog.
Buti na lang ganun.
Pa para
Tumitigas to eh.
Tumi tumigil na siya eh, kaya na.
magkaidaran lang daw kasi kayo. Kaya pinatawag sa'yo.
Bin! Tira pataas, isa ko kontra pababa. Wala na. Ano, wala na oh. Ito, meron pa dito. Teka lang.
Lahat yan? Ito lang.
Uh, lahat yan.
Ganda ng jacket mo ah. Parang ang bango-bango mo dyan ah.
Hey, Mink.
Hmm? Am amoy mo si Hershey. Hmm, asim. Hmm. Asim.
Oo.
Parang yung batang ano eh, batang naglaro ng tumakbo ng tumakbo.
Wala mo. Uy, dyan Paul. Tumatayo balahibo sa'yo, Paul. Nakikinig ako.
Ay, may kiliti pa. Iba.
Meron pa.
Eh.
Meron.
Si Hershey ang puti eh, no? Pangit lang eh.
Partida daw yan.
Kung naging sexy si Hershey, hipon to eh. Kaso hindi eh. Maputi lang talaga eh. No?
Isda.
<laughs> Pwede. Flat eh. <laughs> Siyo, yung tawag dyan po siyo.
Uy, isa pa.
Ganyan talaga pag pilates eh.
So, ako na magsasabi sa inyo, may tira to. Pero ang tanong, tingnan natin yun doon sa upo na matagal, tingnan natin kung may mararamdaman pa. Pero possible talaga meron pa. Matagal na kasi yung pilay, kumunot na ng todo sa loob. Pero kayang-kaya pa naman kasi feeling ko hindi lang limang taon to eh. Kasi kung five years, kaya natin itong kunin ng one shot eh. Baka nung five years ago lang sumakit. Tira. Ulitin ko po, no advance payment. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Advance Merry Christmas. Nandyan po yung Gcash ko.
Ang kinis sa Jampol dyan, oh.
Alright. Ha?
Side ka nga, Paul.
Saan, saan po sa ano?
Doon ka lang. Kinis ah, may ilaw ah.
Tangos. Pag nakaside ko ka daw, boy, ang tangos na ng ilong mo. Boy.
Saan sumasakit ito, madam? Dito po, dito.
Parang walang tigyawat ah.
Ito.
Harap po kayo doon sa may bintana.
Tagilid ka, ma'am.
Hanggang saan mo pinanood yan, sir?
Ha? Matagal na yun dyan sa likod niya, ma'am.
Matagal na.
Kasi kung 5 years lang, magbe-base tayo sa kwento niya. 5 years lang dapat. One shot lang dapat yun. Pero kung less than 5, eh kung more than 5 years, ganyan talaga pupuntahan yan 5 years to 10 years.
Dapa ka ate.
Dapa ka, madam.
Delikado na naman ako. Ay.
Ate, relax ka lang.
Tigas ni madam.
Nakatigas nga. Feeling ko kaya ipasok eh. Tinitigasan niya lang eh. Ay, hindi nakapasok pala yung player oh. May konti pa talaga siya. Nakaangat. So, dyan muna kayo. Ako na magsasabi sa inyo, may natira kaming mga minimal na natira. So, ganun talaga eh. Ang tanong kung makakalakad ng malayo. So, sama-sama tayong i-check si madam, ha? So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo mamaya.
Tayo na po kayo. Patagilid po. Ang bangon po patagilid.
Patagilid daw ang bangon.
Tagilid, upo. Tagilid po. Di, di ma'am.
Tagilid ka lang.
Tagilid ka ma'am. Tas upo po kayo ng patagilid. Upo. Yan. Tas tayo po.
Straight lang likod, ma'am. Pag yuyuko.
Tayo ka rito ma'am, 10 minutes.
Game. So, one hour na namin itong pina upo ng walang daya. So, ang oras 6.17. So, pinaupo namin to ng ano, 5.7, 5, 5.16. So, sobra na isang minuto lang naman.
Sobra na.
So, ang tanong dito kung pagtayo, eh, pilay pa ba? Testingin na natin, ma'am. Sige. Lakad, diretso. Ah, oh, wala na. Wala na, hindi na pilay.
Ah.
Wala na, hindi na pilay. Hindi na pilay, te.
Okay na.
Oo, oh, ayan oh. Ma'am, diretso ka dun, ma'am, hanggang sa kalahating kotse.
Wala akong tsinelas. Eh, nakalakad na ng maayos.
Okay na po.
Okay na, ma'am. Balik na tayo, ma'am.
May pinagawa ba yan? Parang wala eh.
Hmm? Hindi, tita ko talaga yan. <laughs> Oh, ah, meron pang isang concern. <clears throat> Sabi ko naman kasi may tira pa talaga to. Pero sila naman kasi magdedesisyon kung pang-post na to o hindi pa. Pwede ito i-post. Oh, pwede na daw. Ah, so if ever na may ganun kayong case, simple lang naman to. Wala nakita sa MRI. Simple, no? So, if ever na may ganito kayong case, nagpa-check up na kayo sa mga espesyalista, walang nakita, wala silang mabanggit na kahit na ano, dalhin nyo dito, baka sakaling mahanap ng kamay ko. So, paano? God bless po sa lahat. Ah, advance Merry Christmas sa lahat. Yung Gcash ko nandyan, baka naman. Tapos Team Tonyo para sa inyo. God bless po sa lahat. Punta kayo dito, konti pa lang tao sa Bulacan.